Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay may napakagandang kwento ako para sa inyo tungkol sa isang batang lalaking nagngangalang Jack. Sa isang maliit na baryo, nakatira ang mag-inang si Jack at ang kanyang nanay. Mahirap lamang sila at madalas ay wala nang makain. Isang araw sinabi ng kanyang nanay, "Dalhin mo na ang ating baka sa bayan at ipagbili, anak, para may makain tayo." Habang naglalakad si Jack, nakasalubong niya ang isang misteryosong matandang lalaki. "Kapalit ng iyong baka, bibigyan kita ng mahiwagang buto ng munggo," sabi ng matanda. Masayang umuwi si Jack, ngunit nang makita ng kanyang nanay ang buto, nagalit ito. "Buto lang? Kapalit ng baka?" Sigaw ng kanyang nanay at itinapon ang munggo sa labas ng bintana. Kinabukasan, laking gulat nila nang makita ang dambuhalang halaman ng munggo na umabot hanggang langit. Dahil sa kanyang pagkamausisa, nagpasya si Jack na akyatin ito. Sa dulo ng halaman, natuklasan ni Jack ang isang kastilyong nakatayo sa mga ulap. Sa loob, isang dambuhalang higante ang kanyang nasilayan. "Fe, fi, fo, fum, amoy ko ang isang tao," sigaw ng higante. Mabilis na nagtago si Jack sa ilalim ng mesa. Nakita niya ang gintong manok na nangingitlog ng ginto at ang mahiwagang alpang tumutugtog mag-isa. Nang makatulog ang higante, dahan-dahan niyang kinuha ang mga ito. Ngunit nagising ang higante. Tumakbo si Jack palabas ng kastilyo at mabilis na bumaba sa halaman habang humahabol ang higante. "Jack!" sigaw ng kanyang nanay. "Pugutin mo ang halaman." Agad kinuha ni Jack ang palakol at pinutol ang halamang munggo. Bumagsak ang higante at hindi na muling nakita pa. Dahil sa gintong manok at mahiwagang alpa, hindi na muling naghirap sina Jack at ang kanyang nanay. Namuhay silang masagana at ginamit ang kanilang yaman upang tumulong sa iba. Mga kaibigan, ang kwento ni Jack ay nagtuturo sa atin na ang tapang at tiyaga ay nagbubunga ng magandang buhay. Ngunit tandaan natin na ang bawat desisyon ay may kaakibat na responsibilidad. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang kwentong tulad nito. Hanggang sa muli!